Yo, what's up mga kamotor? So ngayon, day two na tayo. Andito tayo sa Catanauan, Quezon Province. So, yun, pagkalapag na palag, pagkalapag namin kagabi, pinakbakan na nga namin agad to at okay naman sa may-ari, naandar na. Pero hindi pa ako satisfied kasi itong number three uma, hindi, uma, hindi umiinit. Ibig sabihin ay hindi siya umaandar. So alam naman natin, halos wala naman itong pinagkaiba sa mga small bike, no? four cylinder sa four stroke cycle, dinivide lang ito into four. So intake, kung nasan yung pulser, yun yung una. Ang bilang yun, di ba? Intake, compression, power, exhaust. So ito, intake, compression, power, exhaust. Naka-design lang yung mga camshaft niyan, dinivide lang into four. Tapos yung mga degree niya, yun lang din naka-divide sa timing, sa bawat degree ng kanyang mga camshaft. So intake, compression, power, exhaust. Same lang yan, paulit-ulit. So ito, hindi umiinit, ibig sabihin hindi siya nakaka-create ng four cycle, ng four stroke cycle, ng intake, compression, power, exhaust. So ito nga, nakita natin to, putol. Ibig sabihin, ito yung number three, nakatutok dyan. Ayan. Ibig sabihin, lahat sila umiinit, nakaka-create sila ng uh, four stroke cycle. So ito, hindi umiinit, at ito, kaya pala siya hindi umiinit, ito putol. Ayan, putol yan. Dapat ang itsura niyan ay ganito. Buti mayroon tayong dala laging baon. Ayan. At ito, kaya ako nang pahingi ng pardible para sungkitin to. Ayan. Ito kasi guys, ang sinisynchronize lang dyan ito, itong butterfly, para pare-pares sila ng compression, vacuum, para makahigop ng gasolina. Ngayon, ito yung sa minor niyan. Ito, pag nag-rev ka, ayan yung aangat. Tapos dito siya magbabase. Ayan o. Papunta dun. Ayan o. Ito naman yung main jet, slow jet. Ayan, okay naman. Napalitan na natin to. Ito yung, ayan o, naiwan. Putol. Kaya hindi siya makabigay ng maayos na gasolina. So yun lang, sana may matutunan kayo. Papalitan lang natin to ng itong kaputol niya, kukunin natin, tapos papalitan natin ng bago. So yun lang, sana may natutunan kayo. Like and subscribe, Bobet Motovlog. At saka sa gusto magpagawa, magpa-home service ng mga big bike, P M nyo lang ako para ma-schedule natin yan. P M nyo lang ako sa R Fuentes Big Bike Garage. R, tapos tuldok, tapos apelyido namin Fuentes Big Bike Garage. So yun lang, G M A Cavite, tumayo pa ng Quezon Province, napakalayong lugar para dito sa isang big bike. Alright.